Ayan guys, ito yung ating tuta. Ito masigla yung isa. Ito naman si Maki. Bali matamlay na siya ngayon. Hindi na siya kumakain at saka talagang mahinang mahina na siya guys.
Okay.
Kaya nakakalungkot. Talagang so kaya bumili ako ng mga vitamins niya at saka gamot niya.
Ayan na siya.
Ito guys yung bale ginawa ko. Kumuha ko ng, meron siyang dextrose powder. So mabibili lang to sa mga mga agri shop. Saka itong Vetracin Gold. Saka yan, bali nilagay ko na siya guys sa tubig, five hundred milliliters. Hinalo ko yung powder dyan. Ito. Uh, titingnan natin kung ito ay effective nga ba. Bali meron akong kaibigan kasi na nag-recommend na kailangan natin lagyan ng Vetracin Gold. Saka ito naman guys, ito yung pangpurga niya. Baka suspitsa ko baka ang aso ay uh, may mga bulate, kaya siya nanghihina. So guys, ayan lang guys. Uh, itong paraan na to, ewan ko kung pwedeng gumana din sa inyo or what, pero mas maganda magpa magpatingin pa rin sa mga eksperto bago gawin to guys. So ito, nilagay ko na sa tubig yung dextrose powder niya para kahit pa paano para lumakas yung tuta. Yan o. Mga dalawang kutsara lang guys ng powder, dextrose powder. Ayan o. So subukan natin guys kung ito ba effective. Pero ito guys, itong pangpurga, bale hindi ko na siya pinurga kasi uh, baka hindi din effective. Kaya yan siya guys oh. Bale yan, tapos na guys na nilagay ko. Hindi ko na napakita sa video. Pero yan na guys, bale nagpapahinga lang siya. At uh, mamayang gabi ulit guys na uh, i-check ko kung meron bang pagbabago. So yan, uh, abangan nyo guys sa uh, next update ano ang magiging resulta sa ginawa ko. So see you next video. Yan lang guys. Sana gumaling yung aso. Okay, bye bye.